Sasabog yan, pre, gasolina.
Hanggang dito.
Bagong gas station na walang permit sa Nueva Ecija, sumabog at nasunog. Nag-aalala ang ilang residente matapos sumabog at masunog ang isang maliit na gasolinahan sa Bongabon, Nueva Ecija. Isang truck driver na nagta-transfer ng gasolina ang nagtamo ng pasa sa pangyayaring ito. Nangyari ang insidente noong gabi ng ika-29 ng Nobyembre, kung saan makikitang isa-isa na ring sumasabog ang mga linya ng kuryente na naabot ng sunog, ayon sa isang video. Ayon sa isang residente, naganap ang pagsabog isang araw bago magbukas ang gas station. Bandang 10 p.m., binulabog ang mga residente ng malakas na pagsabog. "Nagsasalin po yung truck ng gasolina roon sa mismong station, bigla naman pong sumabog. Isang sabog lang siya tapos apoy na agad, sobrang laking sunog na agad," sabi ni Windle Sagun, isang residente. Sa awa ng Diyos, walang naiulat na ibang nasaktan na mga residente. Malapit ang fire station sa lugar kaya't agad nakarespond ang mga bumbero, at tumulong din ang mga bumbero mula sa Karatig Bayan. Umabot sa ikalawang alarma ang apoy, na naapula bago maghating gabi. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang pinagmulan ng sunog. Ayon sa inisyal na imbestigasyon, wala pang permit ang naturang gasolinahan. Sa pangyayaring ito, nais nating malaman ang inyong opinyon. Paano ninyo ito nakikitang banta sa kaligtasan ng komunidad? Ano ang inyong suhestyon para maiwasan ang ganitong insidente? Ibahagi ang inyong saloobin sa seksyon ng komento. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.